Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology.
Puta, edi wow!
I do not need to apologize. Hoy, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Hindi ka pwedeng nang yan nagnanakaw ng halik.
Few moments later.
Ayun! Ayan! Dinaan na. Ayun, ganon. Ako kanina nakiss ka.
Gago!
Vice Ganda overacting at palaging nanlalait ng contestant. Vice Ganda puro panlalait sa kanyang mga contestant upang gawing joke at gawing katatawanan. Sa kanyang programa kung saan hindi lang isa ang nakaranas ng pangmamaliit at panlalait ni Vice Ganda upang gawin itong joke. Kung saan kabilang na dito ang overacting ni Vice Ganda sa isa niyang contestant na si Axel. TV host na si Vice Ganda humingi ng paumanhin sa Especially For You searchee na si Axel. Sa naganap na Especially For You nitong nagdaang May 31st episode ay sumalang si Christine upang maghanap ng bagong makikilala o makakadate, isa si Axel sa pagpipilian niya ngunit hindi ito ang kanyang napili. Sa bandang huli ay magbibigay si Axel ng huling mensahe para kay Christine, matapos na hindi siya mapili nito, ngunit bago pa man nagsalita si Axel ay nakipag-apir ito kay Christine saka inilapit ang mukha sa mukha nito na animoy hahalikan niya si Christine. Tila hindi ito nagustuhan ni Vice Ganda at sinabing, "Oy, hindi pwede yon, that's bad, don't do that, you ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? Don't do that, hindi ka pwedeng biglang nagnanakaw ng halik." Ilang araw makalipas ang episode ay naglabas ng statement si Christine sa TikTok at sinabing hindi naman umano siya nababastusan sa ginawa sa kanya ni Axel. Paliwanag pa niya, nagulat lamang siya noong una pero ang tunay umanong nais gawin ni Axel ay tapikin siya sa braso at hindi naman hahalikan. Sa Twitter account niya ay nagbahagi ng kanyang reaction si Vice Ganda ukol dito at hihingi umano siya ng paumanhin kay Axel kung yun ang totoo. "Sorry na mali ang reaction ko, ang dating kasi sakin at sa ibang anden e na-off si girl na sinunggaban siya ng halik and I thought na she felt violated, since hindi naman pala. I will apologize to the guy," tweet ni Vice. Humingi nga ng tawad si Vice Ganda sa kanilang programa, pero makalipas ang ilang araw agad naman nitong binawi ang paghingi ng tawad kay Axel.
Pinanindigan ni Vice Ganda na tama lang ang kanyang reaction kaya binabawi na umano niya ang paghingi ng tawad kay Axel. Tila ba pinagpipilitan ni Vice Ganda na mali si Axel, at siya ang tama kaya tama lang di umano na hindi siya hihingi ng tawad kay Axel. Wala ding imek ang kasamahan ni Vice Ganda sa kanilang programa, kung saan tumango-tango na lang ang mga ito na para bang mga pipi at bingi. Imbes na pagsabihan nila ang kanilang co-host TV na si Vice Ganda, tila ba sinang-ayunan pa ng mga ito si Vice Ganda sa kanyang overacting na reaction at panlalait sa kanilang programa. Komento naman ng ilang netizens, bakit pa di umano sasali sa show ni Vice Ganda kung gagawin ka lang naman katatawanan, at ang joke ni Vice Ganda ay ang pamamahiya ng kanyang contestant. Marami na ang nagsasabi na kadalasan sa mga sumasaling contestant ay nakakaranas ng panlalait, pangmamaliit upang pagtawanan sa harap ng mga manunood sa kanilang programa. Ayon pa sa ilang netizens, pwede naman di umano mag-joke nang walang pinapahiyang tao tulad ng mga naunang komedyan. Hindi yung kailangan mo pamamahiya ng mga contestant para lang may pagtawanan ang mga manunood ng iyong show. Pahayag ng isang netizen, tandaan mo Vice Ganda, nabubuhay ka sa mga contestant na sumasali sa inyong programa, kung wala ng contestant na sasali sa inyong show wala din kayo dyan sa kinalalagyan nyo. Kaya erespeto ninyo ang mga contestant na sumasali sa inyong programa dahil dyan din kayo nabubuhay at kumikita. Kung walang contestant na makilahok sa inyong show malamang magsasarado ang inyong programa. Kaya wala kayong karapatan na gawing katatawanan ang mga contestant na nakilahok upang maidaos ninyo ang inyong show. Sikat na tao at maimpluwensya ka Vice Ganda, bawat salita mo maraming tao ang nakakarinig at nakakapanood sa iyo, kaya dapat hindi ka nagbibitaw ng mga salita na nakakasakit sa ibang tao. Napansin din ng ilang netizens ang pagkibot-balit ng isang co-host ni Vice Ganda na isa di umanong politiko. Pero wala umano itong ginawa kundi tumawa lang at nakisimpatya pa sa meme nilang host na jokla. Nakakahiya ka, isa ka pa namang official pero wala kang ginawa para sawayin ang co-host mong jokla. Imbes na ikaw yung mamagitan at mapigilan ang kakatalak ng co-host ninyong jokla, parang sumang-ayon pa kayong lahat sa kanyang reaction sa isa ninyong contestant. Pinahiya ng bonggang-bongga ng co-host nyong jokla sa inyong programa. Salamat sa panonood, mag-subscribe, at huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page.